So yo, what's up? Welcome back again, mga kaligalig. So on the way tayo ng airport, meron tayong susunduin na naman na kababayan natin galing Pilipinas. Ito ay isang magiting na mananahi. Yung mga kasama na una na dati at ito, meron pa rin uling naiwan pa sa Pilipinas kasi matagal nga mag-visa. Kasama natin si Mr. Jaime, oh, siya yung nagda-drive natin ngayon para makapokus tayo rito sa ating ibang mga kausap na aplikante. So anyway, sama kayo sa pagsundo natin at meron pang dalawa. Bukod dito sa mananahi na to, meron pang dalawang production nandoon din sa airport. At susunduin natin, bali tatlo sila. So tara, sama kayo.
Tara na at sumama, tara na at magala. Kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito. Kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala. Kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumama't manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So yan ha, nasa airport. Doon, Kiss and Fly. Kaya na, terminal. Nasa ano kami, sundo mo yun doon. Okay na, dito, dito, dito. Yung puti. Yan, kukuha kang ticket. Doon, dyan, dyan. Ayan, <clears throat> kukuha kang ticket dyan. Kiss and Fly. Yan na mga kaligalig, may susunduin kami rito. Kala nyo ha, ayan oh, budol ha. <laughs> Tapos piplisingan natin yung parking dyan. Yan, yan. Susundot ka lang yan, pasok tayo sa loob. Sunduin natin. So yan mga kaligalig, dito tayo sa airport ha. Tayo susunduin, tatlo. Tatlo na fresh na fresh from Philippines. So tara, sama kayo. Yan, arrival. Ito lang, ito, ayan na. Tara, tara. Ayan na, si Ba't nakamask ka pa? Hindi uso ulit yan.
Sinisipon ako.
Halika. Ito. Ito. Ayan, dumating na, dumating. Oh my God. Oh, batiin mo na, sabi mo, nakarating ka na ng Poland.
Naiiyak nga ako eh.
Ay sus, talaga naman, oh. Meron pa tayong dalawa.
Hindi kasi kausap ko yung anak ko.
Ah, kausap mo yung anak mo. Ay, at least panatag ka, nakarating ka na, kausap mo yung anak mo, di ba? Nakabili ka ng SIM? Ba't umiiyak?
Tapos sinira yung ano ko.
Ba't nasira? Baka pagbagsak, pag ano.
Hindi, kasi yung tinignan ko, kalat-kalat yung gamit ko sa loob. Ewan ko lang kung nakalak yan, sir.
Hindi mo ba ito nilak? Marioso po na yung kababayan natin.
Ayun, dito, oh.
Hindi, dun, hindi dito yan. Dun sa ano yan.
Ewan ko, sana walang nawala.
Aha, wala naman siguro. Doon mo mamaya mo buksan.
Sino ba pati?
Sige, sige. Ayun, oh. Oh, welcome to Poland. Oh, si Jaime. Yan, kasama natin yun sa ano.
Ay, hello.
Baka natin yung dalawa pa, may dalawa pa eh. Kayo ba? Mariosep po. Ito, naka-vlog tayo ha. Oh, welcome to Poland. Nasaan yung isa? Nasaan yung isa?
Nasa labas po.
Nanonood ka ng vlog ko, di ba? Nasaan yung isa? Patawag mo, tawag mo. Dito tayo dadaan sa kabila. Meron pa kasi isang nandito dito, babae. O tara, pasok kayo. So yung mga kaligalig, nasundo na natin. At nandun pala sila sa labas nag-aantay. Kami nasa loob. So labas loob, ano? Labas pasok. Tara, abangan natin. Ano. Abangan natin. Welcome to Poland, welcome to Poland. Tara, doon tayo, nandun yung babae. Yung mga dala nila, mga kaligalig. Ayan, <laughs> shout out nyo, shout out.
Shout out sa amin.
<laughs> Ginawa pa, ginawa. Nanibago, nanibago. Karga nyo na, ayan, mga kaligalig, kinakarga ng mga gamit nila, no? So, tapos balik nyo yung cart doon. Okay, lagay nyo na sa gitna, may kukuha naman yan eh. <laughs> Lagay nyo lang doon, oh, may kukuha niyan. Ito pa. <clears throat> Ayan, ayan, ayan. Halika, halika. Gusto mo na doon. Oh, yun, yung ating magiting naman na nanay. Oh, shoutout mo yung mga kasama mo na iwan at masyadong, ano na, maliligalig na. Bati mo yung mga naiwan mo nanay doon. <laughs> Dito na siya.
Ay, oy, dito na ako.
Ayun, oh, ayun, yun, oh, pasok.
Sunod na kayo dito.
<coughs> Ayun, oh, pasok.
Sir.
Ay, teka, teka, ano natin? Yan.
Nasa ano?
Hila, hindi, ganun, nakasanda. Hindi, pababa, pababa. <clears throat> Bababa. Ayun, oh. Tapos hilay mo ito sandalan. Ito sandalan. Yun.
Yun.
Oh. Ayan. Saan ka ba sa atin?
Sa Bulacan po.
O, bati mo yung mga taga Bulacan.
Mga taga Bulacan.
O, bigyan ng jacket yan. Ano?
Bigyan na dyan.
<laughs> Ay, ikaw, saan ka sa atin?
Sa Zambales po ako.
Ah, Zambales.
Shoutout mga taga Zambales.
Ayun, ayun, ayun. Tara, ako po tayo. So, ayan, mga kaligalig, nasundo na natin. Ayan, ay, mga magigiting natin sa likod. Punta na tayo sa bahay. Doon muna sila. Ayan, ayan, ayan. Ayan, matraffic oh. Bale, may pagkain naman doon, nagluto sila. So ayan, mga kaligalig, dumating na kami rito. Maglabas kayo ng tsinelas na pambahay, pampasok sa loob. Ayan, ayan. Ito, marami pang mga maleta dyan, oh. Tapos antay ko kayo ron sa loob.